So, kamusta kayo mga ka-Chicken Joy? Nagbabalik po ako at dito naman po eh meron po tayong nabili or nakabili na pala ako ng pin lock para sa helmet ko na HJC i40 na half face. Kasi alam nyo mga ka-Chicken Joy, yung helmet kong yun eh wala pa rin pin lock. Eh nakabitan ko sana nung universal pin lock, kaya lang parang ang pangit. So naghintay ako siguro mga 2 years, 1 year bago lumabas. Kaya nakabili ko sa Shopee, sa HJC Philippines. Shout out. So ayan na nga, nakabili ko ng 1,350 para sa pin lock. Dahil ang hirap, lalo na kapag lumalabas kami ng asawa ko at inabutan kami ng ulan, nagfa-fog talaga yung lens ko at wala akong makita. So ayan na nga, binubuksan ko na siya. Maganda ang pagkakabalot niya. Kung gusto nyong makabili ng pin lock doon sa mga naka HJC i40 na half face helmet, search nyo lang sa Shopee, HJC Philippines. Doon meron kayong mabibili. Kaya lang nilalabas nila pa isa-isa lang bawat customer. Pag naubusan pa nga ako noon eh. Tapos naghintay lang ako ng mga ilang araw, naglabas ulit sila. So kaya bumili na ako. Ginrab ko na yung opportunity yun. So ngayon okay na ako. Hindi kasi ako mapakali hanggat di ko nakukuha yung kulang sa mga gear ko. So ayan, binubuksan ko na yan. Maganda rin ang pagkakabalot nila nung pinadala sa akin dito, safe na safe yung pin lock. Tsaka sobrang safe, ang hirap buksan. <laughs> So ayan, di ba? Since ang daming tape, ayan, muntikan ko pa nga mabend. Pero anyway, bendable naman yung pin lock na yan ng lahat ng helmet. Pero ito, matindi lang talaga pagkakasecure nila. Tapos yan, nakatape pa yan sa loob. Bukod pa dyan sa nakabalot na yan, nakatape pa yan sa loob. Diba? Matindi-tindi rin ang pagkakabalot nila. So iniingatan ko dahil baka mamaya iba yung ma-slice ko eh. So ayan na nga, tinatanggal ko na sa, ayan yung sinasabi ko, nakatape siya. Para hindi rin gumalaw kapag inipit mo na doon sa karton. So habang binubuksan ko yan, shoutout muna sa mga lahat ng mga naka i40 dyan. Meron na tayong pin lock. <laughs> So ayan ang mababasa nyo for fog resistant clear ng i40 visor HJC.
So ayan na nga, ikakabit na natin yan. Bubuksan muna natin, check natin kung ano laman, baka mamaya hindi pang i40 yan. So ayan, dahan-dahan lang natin bubuksan yan para siguradong wala maging problema. So ayun na nga. Ang kagandahan kasi sa pinlock na yan, hindi mo na kailangan magpantay-pantay. Automatic yan kapag may pinlock yung helmet, yung visor ng helmet mo, sasalpak mo na lang yan. So, let's go. Double check lang natin yung pinlock kung okay. So far so good, okay naman siya. So ayan na nga, binaklas ko na yung lens nung i40 ko. Siyempre pupunasan mo muna maigi yung loob bago mo ikabit yung lens, diba? Yung pin lock, para walang maiiwang alikabok sa loob. Yun, nakikita niyo yung dot na yun, yun yung pinaka-lock niya. Kasi yung pin lock mismo, meron siyang hulma. So alam niyo na yan kung may helmet kayo na may pin lock. Para lang to, awareness lang to para do sa mga naka-ordinary na helmet na wala pang pin lock. Meron naman nabibiling ano nun, meron naman nabibiling anti-fog lens cover. Kaya lang magpapantay-pantay ka pa ng pagdikit. So dapat siguraduhin mong nakadikit ng maayos at pantay yung pagkakalapat mo ng pinaka-pin lock mo. Pero dyan sa i40 na yan, hindi mo na kailangan magpantay-pantay kasi meron nga siyang pin lock na tinatawag. Automatic na yun kapag ka sinalpak mo siya, automatic na yun na pantay siya. Basta kasado dun sa pinaka pin lock. So ayan na nga, medyo nahirapan pa ako dyan, medyo naluma ang pagkakabit niya kasi hindi ko na-bend ng maayos yung lens. Pero so far so good, kala ko mapipingkong yung pinaka pin lock, pero hindi naman. Inunat ko lang yung lens, tsaka ako siya pinalapat doon sa pinaka lente. So ayan, makikita nyo dyan, medyo nahirapan ako kasi hindi ko inunat yung lens, yung pinaka visor. Dapat yan, ibebend mo yan para lumapat siya. Yan, nakita mo yung kamay ko, binend ko talaga siya para lumapat. So, ayan na nga, lumapat na siya ng maigi. Tinitingnan ko kung nakahulma doon sa pinaka pinlock ng visor. So far, so good. Siyempre, lalapat mo pa rin yan. Isa-isahin mo yung bawat gilid para siguradong nakalapat. Tapos yan, punas-punas lang. Mamaya-maya, tatanggalin ko na yung pinaka-cover niyan para maging malinaw. So, di ba, ASMR na yan? <laughs> Most satisfying. Oh, di ba? Oh, ganyan din kalalabasan yan.
Maayos din siya. Akala ko nung una yung isang buong helmet lalagyan ng visor, yung pala talagang sa mata lang. So, so far so good naman. Nagamit ko na rin siya. Okay naman siya. Hindi na siya nagfa-fog. Once na try ko na siya habang umuulan, kami ng asawa ko, lumabas kami. Hindi na ako nahihirapan. <clears throat> Sa halagang 1,350 na wala na yung perwisyong inaabot ko kapag umuulan at nagfa-fog yung lens ko. So ayan, bago ko ikabit yan ulit doon sa helmet, punas-punas muna. So, kaya kinuha ko na yung helmet at ikakabit na natin yan sa half face ko na madalas kong gamitin kaysa doon sa full face ko. <clears throat> Lalo na kung ano lang, kung dito-dito lang yung biyahe ko sa city, half face talagang ginagamit ko. Ayan, kakabit lang natin yung lock. Medyo maganit na yung lock niyan eh, pero goods pa rin naman. Lalagyan mo lang siya minsan, nilalagyan ko lang siya minsan ng WD-40. So sa mga naka i40 dyan, alam niyo na yan, struggle is real talaga <laughs> yan. Dapat tama talaga yung pagkakasalpak mo tsaka yung pag-ikot mo. Tsaka lalagyan mo ng konting lubrication para dyan, sa part na yan, hindi ko pa nga nalagyan ng lubrication eh. Pero goods naman siya. So ayan na yan, ganyan ang itsura niya kapag nakakabit na sa ating i40. So actually, yung helmet na yan, nabili ko yan ng sale. Kaya nakabili ko ng half face. Shoutout nga pala sa Casco Market way back 2 years ago. Sale nila yan, nasa 3,000 to 4,000 lang nabili ko yan. So ayan na nga, kita pa yung katawan ko sa sobrang kintab ng helmet ko. Nakahubad ako habang nagbibideo. <laughs> So paano? Hanggang sa muli! Paalam! Babush!